Ngayong araw nga ay maglalakbay ako mag-isa patungo sa isang bundok na matatagpuan sa Taysan, Batangas, Barangay Talumpok. Well, ito ay napuntahan ko na dati at susubukan ko ulit akyatin kung kaya ko pa. Bale, ito ang Mount Banoy.
Ginagawa na pala ang daan dito. Well, nadaanan ko to dati. Nasa baba lang to ng ilog. Wala pang tulay. Ngayon gawa, no? Ginagawa na. Taas niya.
Muna ako ng kain. Medyo gutom na ako. Eh,
Okay, kain muna tayo, chicken pastel. Bago tayo pumasok sa papuntang Mount Banoy, kain muna.
Dito tayo sa bayan ng Taysan. At hahanapin na natin yung papasok papunta sa Mount Banoy. Okay, papunta tayo Mount Banoy. Banoy, start na! Unti-unti na sumisilip yung Banoy. Kita ko na siya, oh. Welcome to Barangay Talumpok East. Ito na. Okay, nagbayad muna ako ng environmental fee na 20 pesos. And sinulat ko na rin yung pangalan ko. And start na ng ahon. Game!
Welcome to Mount Banoy. Yeah.
Etong dinadaanan ko ay Barangay Talumpok. Well, yun pala ang tawag. <laughs> Barangay Talumpok. Hindi na ako makapagsalita sa taas ng mga ahon. Yeah. Talagang challenging ang mga ahon dito papuntang Mount Banoy sa taas. Grabe yung mga steep ng ahon. Talagang tatarik. Walang ya. Takbong 4. <laughs> Hindi ko na, pag inangat ko pa ito, mauubos ako sa taas. Kaya tama na to, takbong 4. <laughs> Well, may mga konting recovery. <laughs> Konting recovery, meron naman. Pero babawian ka talaga ng matarik na ahon. <laughs> Like ito, tarik nito. Okay. Habang palayo ng palayo at lalong tumataas. <laughs> Walang tigil na ahon.
Ilang percent to? Well, ayun, 13%. 17. 7, 17%. I love Sitio Banoy. Pero hindi kita love. <laughs> Ang sakit mo. Eto na. Ito na yung sunod-sunod na ahon na ano, matataas na. Ha. Pero kaya. Dati naahon ko to ng 34. Tapos 32 kags. Kaya naman. Pero ngayon nakaano ko. <laughs> 28, 42. Kaya nakakaahon pa ako. Whew. Taas. 17. 18. Ganda dito. Meron pang pinakamatarik dito mamaya. Sana hindi ako maglakad. Ha. Uy, ano to? Bahay sa bato, this way. Ayoko magpabudol. Ayoko budulin <laughs> sarili ko. Well, ito na ata yung may pinakamataas na part. Ito na yun. <laughs> Okay. Kailangan kong mag-front para hindi tumaob. Well, todo na ako. Wala nang isasagad. Sana kaya. Buti ano ang daan, tuyo. Hindi madulas. Umpisa pa lang kasi ng tag-ulan daw dito. Kaya ang daan, tuyo pa. Okay pa. Ito na nga yun. Okay, ayan. Walang susuko. Naangat na yung unahan ko. <laughs> Up, pag ganito ay huwag kang dadaan sa tabi dahil malumot. Pwede kang dumulas. Pag di mo na control. Kaya gumitna ka lang. Ito nga yun. Thank you, Lord. Ito na nga yung pinakamataas. Kasi tanda ko tong waiting shed na to. Ha. Woo! Walang susuko. Kaya yan.
Hindi pa. Well, di ako makatayo dahil yung gulong ko nadulas sa likod. Alalay lang para di ka dumulas. Pag dumulas ka at bumaba ka, wala na talaga. Hindi na makakabalik. Ayun, gumagaan. Malapit na. Malapit na mabali likod ko. <laughs> Konti na. Okay. Malapit na tayo. Siguro mga dalawang ahon na siko na lang to. Mararating na natin dulo. Ay, malapit na sa dulo, ang taas pa din. <laughs> Ayun na. Tanaw ko na yung pinakang tore. Bali, isang siko na lang to. Tapos na. Isang siko. Isang tiis. Isang tiis na lang. Sa wakas, natapos ko. Akyatin natin yung taas. Talaga nagpakapagod. <laughs> Oh, dito na rin naman eh. Kaya sulitin na natin. Ahunin na natin tong tower. The best. At dito mas makikita mo yung buong ano talaga. Buong paligid ng Banoy. Grabe ang ganda. Dito na ako sa pinakatuktok. Pinakataas. Ito na yung tower. Dito yung cross. May isa pa tower dun eh. Pero hindi ko na pupuntahan. Napuntahan ko na yung dati. <laughs> Ito na lang. Makikita nyo dito si Mama Mary. Itong cross. At itong napakagandang tanawin. Grabe. Ganda. Isipin mo, inaahon ko to. Natatawa na lang ako kasi well, ang tagal ko nang di nakapunta dito kaya ano, sinubukan ko ulit. Siguro mga 2 years ago nung mga last punta ko pa dito, nakabike. Well, good news, nakapagpalipad tayo and humina yung hangin. Hinintay ko na lang talaga. And ang oras ay 11:30 nung humina ang hangin. Ayun. Woo! Success, Banoy!